Magandang araw sa ating lahat. Uh, ang video ito ay pasasalamat ko sa mga taong naging parte ng buhay ko, sa mga kaibigan ko, mga tropa, mga kumpare. Maraming salamat sa inyo. Pero bago yan, unang-una nagpapasalamat ako sa ang sobra sa tinitirhan ko dati. Dahil sa oras na yan na malayo sa amin yung uwian ko, dahil yung trabaho ko, yung pinapasukan ko ay malapit sa inyo, so andyan kayo, pinatira nyo ako, tinanggap nyo ako, tinuring nyo ako na pamilya, kaya maraming salamat sa inyo. Hindi ko yun makakalimutan kahit saan man ako pupunta o kahit saan man ako paroroon. Kahit wala na ako sa inyo, hindi ko kayo makakalimutan sa mga ginawa niyong kabutihan sa akin, sa mga ginawa niyong pagtulong sa akin, na minsan kayo nag-aasikaso sa baon ko para may mabaon ako. So maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko yun makakalimutan talaga. Kaya lubos akong nagpapasalamat sa inyo. At yun nga, sa mga kumpare ko naman na nakakasama ko rin na nung panahon na walang-wala rin ako, maraming maraming salamat din sa inyo. Dahil hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat naka, na mga kumpare ko, mga barkada ko kayo, kundi marami kayo. Kaya hindi ko man kayo maisa-isa na magpapasalamat. So, ayun, maraming maraming salamat dahil hindi lang sa financial or sa emotional rin, andyan rin kayo nakakatulong sa akin, nag-a-advise sa akin minsan. Dahil hindi lang sa bonding tayo na nagkakasundo o kahit saan-saan tayo pumupunta, nagkakasundo, kundi nagkakasundo rin tayo sa pagtulong, sa pagtutulungan natin kung ano may mga problema natin sa mga sa buhay natin, sa bawat isa sa atin. Andyan kayo na nag-a-advise, tumutulong. So maraming maraming salamat sa inyo. Kahit papaano may napupulot rin ako na aral sa aking mga kaibigan, sa aking mga tropa. So maraming maraming salamat. Kita-kits tayo next year. Sana magkita-kita tayo ulit. At ayan, sa buong taong ito, talagang grabing experience na natanggap ko or napagdaanan ko na talagang ngayon ko lang talaga ito napagdaanan. Kaya hindi hindi ko makakalimutan yung taon na ito na grabe, sobrang bigat ng mga pinagdaanan ko, pero nalalagpasan ko yung lahat. Yung mga barkada ko na minsan na nag-a-advise din sa akin na oras na pag tinitext ko or chinachat ko sila, tinatawagan ko kung ano yung mga dapat gawin, andyan kayo. Uh, naging nagba-back up sa akin, nag-a-advise sa akin, kaya gumagaan yung loob ko o nababawasan yung Mga hinanakit na napagdadaanan ko dahil andyan kayo na talagang nag-a-advise sa akin, kaya maraming maraming salamat sa inyo. Kahit man sabi na hindi tayo lagi nagkakasama or malayo tayo sa isa't isa, pero andyan kayo. Once na kailangan ko ng advice, so andyan kayo. Nagre-reply kayo agad. Kaya maraming maraming salamat din sa aking mga kaibigan. Sana hindi, hindi, hindi kayo magbabago next year. Sa muli, nagpapasalamat ako ng lubos ang pagpapasalamat sa aking kumpare na yun nga, na nag-stay ako ng mahabang panahon sa pamamahay niyo. Maraming maraming salamat pati sa asawa mo, maraming maraming salamat din sa inyong dalawa. Na sana magtagumpay kayo sa mga pangarap niyo sa buhay. Hindi lang kayo, kundi tayong lahat. Tayong lahat mga kaibigan ko, sana magtagumpay tayo kung ano man yung mga pangarap natin sa buhay na gusto nating maabot o makamit. Ngayong darating na bagong taon na twenty twenty-five, sana ibibigay na sa atin ng Panginoon yung hinihiling natin, yung munting kahilingan natin para sa ating sarili, para sa ating pamilya. Kaya laging manalangin lang tayo. Basta salamat at babawi rin ako sa inyo kung may pagkakataon. So, good luck sa ating lahat, mga kaibigan. Naway, gabayan tayo lagi ng ating mahal na Panginoon. Sa muli, advance Happy New Year na lang sa ating lahat. Ingat-ingat, mga kaibigan. Bye-bye.
Time to pack up our bags, don't forget a toothbrush. Ain't polite to have bad breath in Canada. Say goodbye to your mom, farewell to our friends. Maybe we'll make another in Canada. Adios, bye-bye, see you in another life. Here we go, you and me, we are free to be together in a life we picked. And I know that I'm weird and I'm gassy in the morning, but I'm who you picked, and I say heck yes to whatever the next adventure is. We were crying and scared, sitting on the front steps, saying we need to leave this America. Baby, look at us now, sure I'm really burnt out, but we're finally leaving America. Adios, bye-bye, thank you for the bad times. Here we go, you and me, we are free to be together in the life we picked. And I know that I'm weird and I'm gassy in the morning, but I'm who you So we'll go, you and me, we are free to be together in the life we picked. And I know it'll take some time to get to know it, the new life we get, but I say heck yes to whatever the next adventure is. Ooh, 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 ooh. Can't believe that we're here. Look at all of this space. Do you think that we'll like it in Canada? I can see all the stars. Look at all of this peace. Maybe we'll get to have some in Canada.